Good morning, good morning. Yan mga idol, welcome back dito sa ating tambayan. Siyempre dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. Gusto ko lang ibahagi yung isang kondisyon ng mga may sakit na GERD. Dito ako sa opisina. Ito yung ginagamit yung inuman. <clears throat> Yung akala mo may UTI ka, yung magpapa-check up ka, tapos magpapa-laboratory ka, tapos lalabas, normal, wala kang UTI. Nararamdaman mo masakit yung balakang mo, masakit yung puson mo, nangingimi o nangingima yung hita mo hanggang paa. Ito yung sign ng UTI. Ano? Kapag gaganito yung condition mo, tapos napag-alaman mo na wala kang UTI, ano yung unang iisipin mong sakit mo? <laughs> Tatakot ka, di ba? Naalala ko yung dati na yun nga, yung bata ko nagpa whole abdomen CT scan. <clears throat> Isa yun sa dahilan. Tapos, binigyan ako ng doktora ko na, ang tawag nga doon, yung endorsement sa isang doktor para sa doktor ng sa kidney. Ano? Ito lang, madali lang yun. Kung wala ka namang ibang sakit, malamang acid reflux. Kasi part siya ng acid reflux sa aking karanasan. Ano, share ko lang to sa inyo. Kaya sumasakit, kaya nangingimay yung part ng ating puson at saka balakang. Ano, tapos hanggang paa nangingimay. Kasi yung init ng acid, ano, bumababa siya. Pagbaba niya, may impact doon sa bali i-release yung acid, may impact doon sa puson. Siyempre pag nasa puson yung acid, mainit siya. Mapapansin mo mahirap iihi, masakit. Ultimo kami lalaki sa dulo doon sa butas, para kang kinuskusan ng sili. <laughs> May something talaga mainit, mahapdi. Ano, hindi siya init lang, mahapdi. Tapos para kang binabalisawsaw. Tapos nakaihi ka na, masakit pa yung may butas. Mas nagpapahirap dyan yung pagdumi. Sa pagdumi ganun din, mainit din.
Yun yung dahilan kung bakit masakit yung balakang mo, namamanhid, pati puson mo, pero wala kang UTI, normal ka. Sana naibigan mo itong kwentong ito. Sana naging inspirasyon mo ang bawat share ko dito sa YouTube channel na to. Bye-bye at God bless you.